Hi mga kateamwork! Welcome to our vlog! Please don't forget to subscribe,
Bakit pinatawag sa, sa guidance yung dalawa?
Tumatawa.
Ha? Ano? Ah, ah, ano, ano?
Pakinggan mo. Ay, ano ka ba?
Ha?
Tinatanong ko nga ikaw kung anong nangyari.
Kung ah, hindi ko hindi ko rin alam eh.
Elmer, ano nang nangyari? Oh, Wala kang dalang balita.
Ha?
Tingnan mo, binibidyohan, binibidyohan tayo. Ano para saan yan? Para saan yan, Elmer?
Ha?
May YouTube na yan.
Doon.
Okay, Ate Chu.
Kaya Jo.
Ayusin mo ah.
Anong pangalan mo sa ano?
Hi, Jo.
Good morning, how are you doing today?
Ha? Wala nga eh.
Pwede i-cancel yung sa club ko. Naka-schedule na yung press
Okay na?
Not yet. Makita mo?
Ano daw, Jay? Ano yun?
Ano?
Ano yun?
Ano?
Tumatawa.
Ginagawa mo sa buhay?
Oh, <laughs> hindi, hindi, hindi nga, hindi nga pupunta. No? It's a prank lang yan. Ha?
Ano sabi ni Sir? May baon daw tayo?
Saan?
Ano
May pinunta kami dito.
Uy, recorded tayo, oh!
Ah.
Kuya Mer.
Oh, talaga. Ah, ayan, oh, oh.
Wal- Walang, walang ano eh, walang, anong tawag dito?
Sinong
Walang bio, violation. Kuya,
Hindi, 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 hindi ko ha.
Details ha.
Hindi halata.
Baka mamaya,
Si Giselle?
baka mamaya kuya,
Kunin muna natin habang habang naghihintay ka. Halika na.
Ah.
Ito naman.
Tumatawa ka.
Mga giveaways. Mga payong.
Hi mga ka-teamwork! Eto, kakatapos lang maghanap buhay, first meeting. Kasama ko si ka-teamwork E. So, pabalik na kami ng office and hopefully makapag-lunch on time.
Sa ano? Sabi mo na, sige, mag-ano muna tayo.
Okay, um, nagutom kami mga ka-teamwork. Kakapagod pala yung traffic. Daan kami muna sa ano, alam mo na, yung favorite ano natin. Takbuhan pag nagugutom. Ano ba sabihin?
Wala tayo.
Uh, mga ka-teamwork, alam mo na, yung mga anaconda natin sa tummy, nagugutom. Daan muna tayo sa ano, favorite natin, McDo.
Yes.
<laughs> Ito naman.
Tumatawa ka.
Yes, yan yung mga gusto ni <laughs> ka-teamwork E. Fries, fries muna while driving kasi traffic.
Drive thru muna tayo. Nagato, nagutom si...
Katem, <laughs> ka-teamwork J. Sabi mo kasi ka-teamwork J.
Kung tagal maghihintay yun, sila Nora.
Patay tayo dyan.
Dami na. Ah.
Hindi ka na din makaka-atras.
Pwede.
Teamwork, excited na ba kayo mag-ano? Mag-Christmas? Mag-holidays?
Ay, pa <coughs> ay, pa-shoutout mo pala si, ano, si, si Grace.
Ay, oo. Um, pa-shut up pala. Ay, sorry. Pa-shout out pala kay ano, kay Miss Gracia. Yung kasama ko dati sa ano, sa vlog. And pati kay ano, yung avid ano namin, subscriber na si Maria Sweetlin. Hi! Um, stay sexy.
Ito naman.
Tumatawa ka eh.
<laughs> Peace! Baka i-bash tayo ni ano, ni Madam Sweet. Pa-like naman ang mga videos namin, mga ka-teamwork. Alam mo na, pang-college ng ano natin. Pang, pang ano, pang tuition din yon ng mga kapatid natin. And yung ano, mga anak ng mga ka-team ano natin.
Teamwork.
Ka-teamwork natin. Tapos, um, pa-share na din kung inyong mamarapatin. Pa-post na din sa mga Facebook <laughs> niyo. Ito naman, di nagsasalita. O, ano? <laughs> Tapos, ay, mag-comment pala kayo kung ano yung mga gusto nyong ipagawa next time. Kasi alam mo naman, bago pa lang kami dito, hindi pa namin masyadong alam.
Nagsi- nagsisimula pa lang, binubuo pa lang namin ang
Oo. Binubuo pa lang natin yung ano natin, channel.
ka-teamwork.
Naka-teamwork. So ngayon, nasa ano kami? McKinley. Ay, paano ba ito gaganon? Ito?
Wala, hindi naman.
Ay, hindi no. Ay.
Patayin mo ulit.
Okay.
Oh. Patayin mo tapos video mo ulit.
I-zoom ko na lang yung ano ko, duling kong mata. <laughs> Ito naman.
Tumatawa ka eh.
Salamat mga ka-teamwork!
Salamat mga ka-teamwork! Please subscribe, comment, like, click the notification below, and share!
And, and share.
Do share!
Bye!
Bye!